Pangasinan.
Sikayo iti maysa nga pundasyon, Apo, iti komunidad. Sikayo iti mangpatpatagker iti maysa nga samahan nga talaga iti maysa nga lugar. Dakkel ti kontribusyonyo iti ili tayo, dakkel iti tulongyo ken suporta nga ipapaayyo.
Tuloy-tuloy lang ang sayawan at kasiyahan dito sa Senior Citizens Day. Sa bawat giling ng bewang at padyak ng mga paa sa pagsayaw, ramdam ang saya at sigla sa kanilang mga mata. Mas pinasaya pa ito ng mga lokal na opisyal at mga bisitang dumalo. Binigyan diin ng mga bisita ang importansya at kontribusyon ng mga haligi ng komunidad. Ang mga aktibidad at programa para sa mga senior citizen ay suportado ng LGU, lokal na gobyerno ng San Manuel.
Ar-aramiden mi amin nga pagsiatan, lalong-lalo kaniayo nga senior, katulungan mi dagitoy Sangguniang Bayan members, ta no kasta, ad-adu iti benepisyo nga maawatyo. No malagipyo, Apo, adda ti Senior Citizens Expanded Law. Ata ket, Apo, inaramid ti senador. Ket tatta, adda ti maawatda dagitoy 80, 85, 90, 95, nga 10,000 yata, no, malapit. 10,000. So, 10,000 sa 80, 10,000 sa 85 hanggang 95. So nga, Apo, atoy, haanko nga ipromisa. Ngem, Apo, kaduak dagitoy Sangguniang Bayan members, adalenmi no kaya ti finances ti LGU ti San Manuel, ta no adda met ti may counterpart tayo, haan lang adiay centenarian. Duri bassit lang nga gundaway, ammok, mayat dagitoy Sangguniang Bayan members, ta no kasta, adda met ti bassit nga maawat dagitoy ag-80, 85, 90, 95 ti ili ti San Manuel.
Abot tenga rin ang mga ngiti ng mga senior citizens dahil sa mga pa-raffle na kanila namang hinintay at inabangan.
47.
35, Guisit Soul.
Ang Senior Citizens Day ay isang araw na puno ng tawanan at sayawan. Isang espesyal na selebrasyon na inihanda upang mabigyang diin ang ating pagpapahalaga at paggalang sa mga nakakatanda na patuloy na nagbibigay inspirasyon sa susunod na henerasyon. Ang ganitong aktibidad ay isang patunay na ang pagpapahalaga sa bayan ay nadarama sa ating mga puso, anuman ang ating edad. Sa bawat ngiti, bawat galaw at interaksyon, buhay ang diwa ng pagkakaisa.